Nakita namin si Toothless, yung How to Train Your Dragon. Souvenir. Bibili ba kayo dito? Mga... Hindi naman kami bibili. Nagpapalamig lang kami dito dahil sobrang init sa labas. Nakita ko yata si Toothless. Tingnan nyo guys. Andito siya. Tiyang! <laughs> Andito si Toothless. Lakad-lakad lang kami dito. Uh, mukhang nakita ko na si Shrek. Statue ni Shrek lang pala to. Wala pa yung uh, original. Andito rin yung castle ni ano ni Shrek. Laki, laki ng castle. Sana makita namin yung actual na ano uh, na Shrek. Hinahanap ko pa rin hanggang ngayon. Andito rin yung palaka. Palaka sa Shrek. Ayan.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's
Eh, uh, medyo pagod na ako maglakad. Baka mag-lunch break muna kami. Tapos uh, tuloy lang ulit yung pag-ikot dito sa park.
left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Ang init, parang gusto ko maligo dito sa ilog. Gahanap lang kami ng makakainan for lunch. At uh, makapagpahinga muna din. Saan tayo magla-lunch? Ayan. Sarap siguro mag-stay dyan sa hotel na yan. Donkey, Donkey Hotel. Kano kaya rate dyan?
So, katatapos lang namin mag-lunch. So, naikot na yata namin karamihan ng uh, lugar dito sa Universal Studios. Ganda ng mga vintage na kotse dito.
So matapos nga namin mag-lunch, eh, tuloy-tuloy pa rin ang pag-ikot namin dito sa Universal Studios. Mapapansin niyo sa kaliwa, may mga Minions.
Next year pa nga, twenty twenty-four.
Bago yung attraction na yon na balak nilang i-open ngayong twenty twenty-four. At mapapansin nyo, eh, basang-basa na naman mga kalsada rito. Tulad nga ng sinabi ko, uulan, iinit dito sa Singapore, humid, mainit, kailangan may dala kayong payong at towel. Mandatory yon. Mga, sa side naman na to, eh, makikita nyo mga shops na lang. Uh, kokonti ang tao dito, pero mukhang masarap magkape dito sa side na to. Naisip ko tuloy, mas maganda siguro kung may fireworks dito sa gabi. Tingnan natin kung aabot tayo. At banda rito, eh, may nakita kami na parang manghuhula yata. Palm reader. Actually, gusto ko talagang sumakay dito sa roller coaster na to. Pero sobrang haba ng pila. Di bale, next time.
Nakita na namin si Bumblebee. Ah, so may bayad. Uh, mukhang wala si Bumblebee.
Si Optimus.
Pero si Optimus Prime ang nakita namin. Magpapapicture tayo kay Optimus Prime mamaya.
Thank you, human.
Huwag na natin baba yung bag natin.
Optimus Prime. Nakapagpa-picture din kay Optimus Prime. Hindi na namin nabutan si Bumblebee.
At syempre, tapos na magpa-picture kay Optimus Prime. So sa puntong ito, eh, palabas na kami ng uh, Universal Studios. Uh, nai- halos naikot na namin lahat ng attraction dito. Napakaganda, amazing. Kung may pagkakataon na makabalik, eh, babalik pa kami dito kasama ang ibang membro ng pamilya.
Ano masarap ngayon? Magkape. Tara, mag-Starbucks muna tayo.
At syempre, coffee is life. Magkakape muna kami bago kami tuluyang umalis.
Halos naikot na namin ang buong Universal Studios. May mga attraction na sarado. Bubuksan nila next year. Amerikano. So yun nga, tapos na kami mag-ikot-ikot. Uh, palabas na kami ng Universal Studios. Napakasaya, napakaganda dito guys. Ang laki ng pinagbago, ang daming dinagdag na mga <clears throat> section. Tanda ko nung huli kami nagpunta rito, napakakonti pa lang. Pero nag-enjoy pa rin kami. Mas mag-enjoy kayo ngayon dito pag bumisita kayo. <clears throat> So ngayon eh, magkakape lang muna kami. Papainit lang muna ng konti, natuyo ng pawis. Tapos diretso na kami sa cable cart. Kung natatandaan nyo, sinabi ko sa inyo, magdala kayo ng towel pag pumunta kayo dito sa Singapore. Tingnan nyo to. Dalawang towel yan na malaki. Parehas basa ng pawis. Basang-basa. Okay na. Pauwi na kami. Tatapusin na namin ang aming Universal Studio Adventure. See you next year. See you next year, bro. <clears throat> May kumaway na batang random. <laughs> Hindi ko naman kilala yun. Alright. Punta na kami ng cable cart.
Pagkatapos nga namin dito sa Universal Studios, eh papunta na kami ng cable cart para makita naman ang view ng uh, Highlands ng Singapore.
<laughs> Solo namin ngayon, yung Universal Studio Globe. <laughs> Wala nagpapapicture oh. Umuulan eh. Picture kayo doon? Doon. Andito na kami sa cable cart entrance. Makita nyo. Ito yung cable cart. Patawid na raw yan, papunta doon sa kabilang island, Singapore. So, tingnan natin. Maganda ang view dito mamaya.
Yung sinakay natin sa
Sabay na kami sa cable car.
sa Switzerland.
Hmm.
Na tayo, tumingin na tayo tumingin sa baba. Sabi ko sa iyo.
So nag-umpisa na nga umakyat ang aming cable cart at syempre natatakot si Ate Malu. <laughs> Takot siya sa mga matataas pero safe naman dito. Yun nga lang, medyo mahaba itong cable cart na ito.
Dapat kayo.
At nagumpisa na nga ang aming cable cart journey. Uh, medyo mahaba itong cable cart na to. Uh, dito ay bubungad na sa'yo ang greenery ng Singapore na nakahalo sa mga building.
Tama na.
Napakaganda.
Abot pa. Ikot pa nga ate, babalik pa to.
Hello.
Oo. May Palawan dito. Mini resort sa loob ng Sentosa.
Ayun, pwede tayong bumaba. Labas na natin yun.
Ah, ito na. Ito na yata yung Siloso, ano. So, babalik na ulit tayo. Bumalik na lang tayo, tapos uh, mag-train na tayo, papunta na tayo sa island. Ah, mabilis lang naman. Balik.
At dito kung mapapansin nyo, may parang man-made island dito.
Balik na ang aming cable car.
Eh, takot na takot ang dalawang kasama <laughs> namin dito. Mapakahigpit ng kapit. Kung may fear of heights ka, hindi ko i-recommend to sa'yo. Pero itry mo rin dahil sayang, napakaganda ng view dito.
At pabalik na ang aming cable cart. Uh, napakahaba ng cable cart na yon. Hindi na natin kinover lahat. Pero makikita nyo rito, parang may mini Boracay dito sa right side. At uh, may paunti-unti rin na pumupunta. Ilang minuto pa ay eh, matatapos na ang aming cable cart at pupunta na kami sa next destination namin.
So, pumunta kami dito sa Merlion Park. Ito ang last day ni Ate Malu dito sa Singapore. Nakita na namin yung leon na may tubig. <laughs> Nung first day pa namin hinahanap itong leon na to. Sarado pala during the weekend. Eh, Monday na ngayon. Kaya nagbukas na yung Merlion Park.
Sa wakas, natagpuan din namin ang Merlion. Ang ganda pala ng view dito sa Merlion Park kapag ka may araw. Last time, nung day one, kung naalala nyo, ay medyo madilim sa side na to kaya hindi natin nakita yung kabuuan ng view. Napakaganda. Ang daming tao, ang daming pamilya, ang daming turista rito. At syempre, napakalinis dito sa Singapore. Wala akong nakikitang masyadong basura dito at wala rin namang basurahan.
Eto na. Nakita na ang leon.
Ang ganda at ang laki nitong Merlion na to. Makikita nyo, ang dami ng tao dito, mga nagpapapicture at uh, huwag sanang umulan. At naghahanap na kami ng spot kung saan kami pwede magpa-picture at mag-selfie dito sa Merlion.
Daming tao ngayon. Monday.
Ayun, may nakita kaming spot. Kaya doon kami sa medyo dulo na yon at kitang-kita doon ng Merlion. Daming tao dito. Matanda, bata.
So kung maalala nyo yung uh, day one natin, dito kami nagpicture pero gabi yun. Dito sa Marina Bay Sands, kabilang side. Ito naman ngayon yung kabilang side, yung may lion.
Sobrang daming tao dito nagpipicture sa Merlion. <laughs> Ito kasi ang isa sa mga landmark nitong Singapore. <clears throat> Okay, so mission accomplished. Nakita namin yung uh, landmark ng Singapore. Ito ang Merlion. Bumubuga ng tubig. So hanap muna kami ng lugar na pwede namin mapagpahingahan. Masakit na ang paa namin, kaya na pa kami naglalakad.
Galing na tayo dun.
Nung day one, doon tayo sa kabila.
Mm. Balik
Hmm.
Kaya naman na nakita pa yung second day.
Wala, di mo charge siya. Dito ka pala sa power bank.
Nagpahinga at tumambay muna kami dito sa Merlion Park at uh, maya-maya pa eh pauwi na kami.
Okay, so tapos na kami dito sa Merlion Park. Kaya babalik na kami sa hotel. So maglalakad na lang kami papuntang bus station.
So maglalakad nga kami pauwi papunta sa bus station at dito kami dadaan sa tinatawag nilang Jubilee Bridge.
Pero nag-ano lang. ten seconds, fifteen seconds. Lalakad na kami dito sa Jubilee Bridge.
Kung mapapansin nyo eh hindi malinaw yung tubig dito sa may Jubilee Bridge, pero wala kayong makikita ni isang basura. Sobrang linis. Ang sarap dito maupo, tumambay, kumain, at magpalipas lang ba ng oras. Nung bago pa lang ako nag-abroad, isa sa mga bansa na pangarap kong mapuntahan at mapagtrabahuhan itong Singapore. Dahil malapit ito sa Pilipinas, two hours flight lang, madali ka makakauwi sa atin.
Tingnan mo to. May anime restaurant. <laughs> Tindi. Anime bar.